What's up mga ka-idol? Ayan, ganitong pansit. Nakatikim na ba kayo? Halika, samahan nyo kami. Lulutuin natin ito. Tara! Hala, tara. Simulan na natin to. Ayan, buksan na natin ang apoy at lagyan na natin ng mantika ang ating talyase. Ayan, ilahat na natin. At pagkatapos niyan, pwede na nating igisa ang ating bawang. Unahin natin ang bawang at gisa-gisa lang natin ng konti. Pagkatapos niyan, pwede na nating isunod ang sibuyas. Ayan, grabe, nangangamoy na. Kung nandito lang kayo, maaamoy nyo kung ganong kabango ang paggisa ng bawang at sibuyas. At pagkatapos niyan, isunod na natin tong ating hinimay-himay na mga manok. Uh, isasama na natin yan sa paggisa sa kanya. Alright, halo-halo lang mga ka-idol. At pagkatapos, sama na rin natin yung atay para mas makadagdag ng lasa sa lulutuin nating pansit sotanghon. Ayan. Uh, at pagkatapos niyan, uh, pwede na nating ilagay ang paminta at lagay na rin natin ang ating Knorr. Ayan, oh, nananalsik pa, oh, di ba? Ayan, alam niyo na kung kanino nanggaling yan. Dito sa aming master chef. Ayan, shout out kay Tito Danny. Siya yung ating master chef ngayon, oh, di ba? Ang galing niya maghagis ng Knorr. Pagkatapos niya, nilagyan na rin niya ng toyo. Siyempre, pampakulay yan at for added flavor na rin. At pagkatapos, lagyan na rin natin ng oyster sauce. Ayan, isa sa magpapalasa sa niluluto natin. Add na rin natin dyan yung mga gulay natin, ang carrots saka Baguio beans. Pagkatapos, mix-mix lang natin hanggang kumulo yan. Halo-halo lang hanggang ma-absorb ng ating gulay ang mga panglahok na inilagay natin. At pagkatapos, pwede na nating lagyan ng sabaw yan. Yan, at antayin na natin yung kumulo, dagdagan lang natin ng sabaw. Para pagkatapos at pag kumukulo na yan, pwede na natin ilagay yung ating binabad na sotanghon. Yan, binabad na namin to ha, para masipsip na niya na yung tubig para hindi tayo mag-alangan sa paglalagay natin ng sabaw. At pagkatapos niyan, halu-haluin lang natin ng ayos yan para ma-absorb ng ating sotanghon lahat ng mga ingredients na nilagay natin. Kaya ayan, halo-halo lang tayo mga ka-idol, tingnan nyo. At malapit na nating maluto ang pansit sotanghon. Ayan oh, tingnan nyo mga ka-idol, ang ganda na. Ang ganda na ng texture niya. Pagkatapos pwede na nating ilagay yung ano, mga pinrito natin na squid balls. Ayan, pang dagdag toppings lang yan mga ka-idol. Kung gusto nyo, pwede rin yung lagyan ng kikiam or fish ball kung anong gusto nyong ilagay. Yan, halo lang. At pagkatapos, pag malapit ng maluto, pwede na nating i-add ang mga repolyo na ginayat-gayat natin. Pandagdag flavor at saka yung ating kinchay. Yan, lalagay na rin natin yan. At halo-halo lang. At pagka naluto-luto na konti ang ating repolyo, pwede na nating hanguin yan. At titikman na natin kung ganong kasarap ang pansit sotanghon. Kaya kayo mga ka-idol, kung nagustuhan nyo tong video na to, comment down below lang kung taga saan kayo para alam namin kung saan nakarating tong video na ginawa namin. Ayan o, mga ka-idol, tikiman time na. Let's go! Grabe, nakakataka mga ka-idol oh.
Let's try this. Wow, sarap. Uy, may extra pa sa likod, oh. Ang sarap nito mga ka-idol. Kaya kung ako sa inyo, ay try nyo na. Uh, tikman nyo na rin ang ganitong klaseng pansit.